Hello? Oo, sir. Opo, paano po ba? Sa F B notification. Tapos, eto sa F B. Anya ba si Emil?
Sabi, ano?
<laughs> Si Julie, no? <laughs> Ano yung sabi mo? Asan na ba, nasa na ba ko kanina biyahe?
Alin? Oh, ano ba yun?
Nag-message ka kanina?
Hindi.
Nahack ba yung Facebook mo?
Nakakang F B ko.
Ayun. Kaya pinuntahan kita.
Paano, paano ba? Paano ba?
Kasi nagduda na ako eh. Ayan oh. Sabi niya, ayan oh. Sabi ko, si, sabi, ayan ang message mo, si mo, lilista kita sa list ni B B M, ayuda, seven thousand, nakatanggap ka na ba?
Oh. Oh.
Sabi ko, hindi pre, kaya hindi ko binigay yung tunay na number ko eh.
Oh.
Ibang number to. Tapos sabi niya, gusto mo ba ngayon? Di, tumawag siya.
Oh.
Iba boses eh.
Oh.
Parang bata eh.
Oh.
Tapos, pinatay ko. Nung pinatay ko, minessage ko, sabi ko, mamaya na lang, sabi ko, mahina data ko eh.
Oh.
Sabi ko ganon.
Nay, Robbie, Nay.
Tita, kamusta po?
Robbie, yung matandaan, naka-helmet ka kasi.
Si Robbie po, yung dad. Pamakin ni, ano, pamakin ni Tita Alice.
Tignan mo.
Oo.
Ay, oo.
Si Tita Alice dito dati, di ba?
Ah, oo. Saan galing?
Doon ba sa Cavite City?
O tapos, oh. Tamo siya madadali rin.
Kaya ano eh, masama, iba na ako kutob ko eh, ito eh. Kaya ano eh.
Kaya, kaya ano eh, kaya alam ko, sabi ko sa kanya, sige pupunta ako dyan.
Papi, oh.
Ay, kumusta? Kaya ko, iba na ako ko eh. Kaya sabi ko, ano, pupunta ako dito, dumaan ako.
Tulong ko rito. Patulong ko sa kanya. Para ba maano yun?
Ibang, ibang number ang ano, ibang number ang binigay ko.
Romeo ang pangalan. Anong pang ano?
Hindi, hindi pa siya nagbibigay ng Gcash number niya sa akin, pero kinuha niya ang Gcash number ko. Pero, hindi ko binigay, ibang number binigay ko. Kasi kaya nakutuban ko na siya eh. Sino ano? Kailan na yung ano mo?
Kagabi. Ngayon.
Ngayon lang?
Oo. Kasi sa kaya ko nalaman, yung bisor ko, nakahingi daw sa kanya ng one five.
Oo. Oo.
Kaya niya radyo ko kasi wala sa amin radyo eh.
Oo.
Kaya ni, ah, ano, ano ba yung nahingi ko ba? Nahingi ka ng one five? Di ba? Hindi ka ako sir, ba ito? Nag-message sa akin si ano, sinabi sa akin mo.
Oo, no?
Ako pagtingin ko na, hindi ko naman buksan.
Oo, yun nga. Tapos, ang gusto niya pa mangyari sa akin, habang kausap ko siya, buksan ko yung F B account ko sa settings. Iba na, iba na pakiramdam ko kasi nga, baka ma-hack na rin yung ano ko eh.
Oo.
Yung Facebook ko eh.
Yung mga kaibigan natin, alam mo yun, kung responsable ako, hindi nagpa-alarma ako eh.
Oo.
Eh, nauna to isa, umaga, parang Rudolph sa looban.
Sino?
Kasi nga daw, sabi ko, baka ito pero kay B B M, binigay niya rin yung number.
Hindi, pero yun sa akin naman, wala namang account yun.
Eh, paano ka kung ito, eh, pag ano lang dito eh.
Oo, yun lang. Oo.
Pinsan ni Miggy ito eh.
Ayan.
Oo, si Miggy nag-message din kanina.
Oh, ang bilis.
Kaya pa, nangingi eh, mga sa Amerika.
Ah.
Papadala ka?
Oh?
Oo, pang transfer.
Ang bilis naman makadali nun, no?
Pero buti nga mo na may research ko agad kasi nga, nagagaling pa ng ano, Amerika pang transfer, wala naman dito sa kanila eh.
Ah, oh, sa bagay, bank transfer doon. Ah, padali.
Yari. Yari.
Nadali?
Oo, one five oh.
Putang inang nga.
Sabi siya, magbibigay yung tropang yun, mabait kasi sa akin yung tropang yun. Nakala nila meron akong iano rin eh, pero puta na yun. Nakihiram ko talaga ako.
Iba na ako ko kanina eh.
Ano sabihin ko rito? Ito mga gala sa Amerika, yan yung, yan yung mga nasendan niya. Darla, no? Ito, pang Navy, nangingi din.
Oh?
Nag-confirm din sa dito.
Oh, buti ganun. Ano talaga? Yung kanina pa lang, yung pina-open niya yung settings ng Facebook ko. Iba na ako ko nun eh. Sabi ko, ano to? Anong kinalaman ng settings ng Facebook sa ano, di ba?
Kaya nga.
Ibig sabihin nung, itatry niya rin i-hack nung ano ko, yung account ko.
Ang ina, nagbigay ka, nagbigay ka naman one five. Hindi ka two K.
Kaya kailangan ko ma-block na to.
Kaya nga.
Yung isang account na yun.
Tara na, punta na tayo S P.
Ha?
Oo.
Lakarin muna kami.
Sige pa, pre.
Balik ba? Ay, add mo nga ulit bago. Kunin mo to ko. Picture lang, picture namin, ito na.
Kami dalawa.
Okay, dalawa. Agad kasi baka marami madali, pre.
Kaya nga eh. Dalawa na oh.
Ikaw baka.
Parang Rudolph, tsaka to, Topol, Topol San Antonio. Sige, sige. Ingat ka ah.
Oo, sige, ingat ah.
Bye, thank you ah.
Oo, ingat ka. Hmm.
Ingat.
Vlog mo ah.
Oo, sige, sige.
Galingan mo pa.
Popost ko to ah.
Oo, oh, boss mo.
Sige, sige, para maging aware yung iba.
Oo.
Ingat kayo, pre ah.
Oh, thank you ah.
Oo, sige, sige.
Ikaw na bahala.
Oo.
Vlog mo na lang ako sa kahit post mo.
Ha?
Post mo lahat.
Sige, sige.
Oo. Wala eh, di ko na alam gagawin ko. Ikot ako kanina pa, hindi nga mapagtrabaho na ayos.
Oo.
Nalaman ko ng alas onse. Puta, umuwi na ako rito ng mga twelve thirty, hindi ako makapagtrabaho na ayos. Kasi nga, ang focus ko lahat masettle yung business ko ng mga kaibigan namin.
Oo. Para hindi madali, no?
So sabi mo, post na kahit kanino, dahil pa-share mo ka mo.
Mamaya pag tumawag ulit sa akin to, kakausapin ko, mag, magkunwari hindi ko alam.
Oo.
Huhulihin ko siya.
Ikaw na lang umuli.
Oo.
Tapos vlog mo na lang.
Sige, sige.
Sabi mo, di ko na kasi tanda mukha mo, parang gano'n ganon.
Oo.
Oo.
<laughs> Sige, sige. Paano pre, una na ako ha. Ingat kayo, ingat.
Ingat ka. Thank you.
Oo. So ayun mga KaResbak, dapat alerto kayo lagi, no? Katulad nun, di ba? Iba na ako to eh, kasi bakit kailangan niya ano eh. Kailangan niya ipa-open yung settings ng F B ko. Ibig sabihin, may plano siyang i-hack din yung F B ko. So ayun, awareness to na para sa mga tropa natin dyan. So pag napanood nyo itong video na to, share nyo na rin. Para mapanood, para maging aware din yung iba. Huwag kayo basta-basta mag-send ng GCash. Kahit tropa nyo, maganda i-confirm nyo. Katulad nun, no. Ito kasi si parang Emil, kababata ko talaga sila eh. Matapos yung asawa niya, classmate ko. Tingnan mo yung diskarte nila, di ba? Ayan o, C P number mo, lista kita sa list ni B B M na ayuda, seven thousand. Nakatanggap ka na ba? Sabi ko, hindi pa pre. Pero tong number na to, hindi yan yung GCash account ko. Hindi yan. Kaya sabi niya, gusto mo magkaroon pre, kausapin mo yung naglilista. Si Sir Robert Apaak. Kasama ko siya ngayon, tawag ako, kausapin mo ha. Dati ka naman taga dito, basta kausapin mo yung naglilista. Ayaw mo ba pre? Ay kung ano sasabihin ko, tapos bigla siyang tumawag. Tapos habang nag-uusap kami, ang ginasabi niya, uh, i-open ko yung settings ng Facebook ko, doon na ako kinabahan.
Kasi bakit kailangan niya ipa-open yung settings ng Facebook ko, di ba? Kaya sabi ko sa kanya, pre, mahina signal ko, pinatay ko na eh. Mahina signal ko kasi, ay ko, daan na lang ako dyan sa Santa Rosa. Sige pre, maya na lang. Oh, tama, hindi siya nag-reply, dyan ka ba ngayon? Oh, di ba? Eh, yung mga diskarte ng mga mga pesticide na ano eh. Pesticide na tao sa lipunan. Walang ginawa kundi mamerwisyo ng kapwa tao. Yung mga nagtatrabaho ng marangal, binuburaot nila mga pesticide nila. <laughs>